Dahil po full moon bukas, bukas po ay full moon, gawin mo ito at ilagay mo ito sa iyong wallet. So kumuha ka ng malinis na papel. Malinis na papel, ang gagawin mo, isulat mo ang iyong kumpletong pangalan sa itaas, kumpletong pangalan. Sa baba ng iyong pangalan ay isulat mo kung kailan mo ito ginawa. So bukas po ang full moon, kaya ang ginawa ko po, October 17, 2004. Kasi 2000 year 2004 tayo. So pangalan, petsa kung kailan mo ito ginawa, at sa baba naman nun ay isulat mo ang tatlong numero 8. Tatlong beses numero 8, isusulat mo ang number 8 tatlong beses. Pagkatapos po ay ilagay mo ang isang pirasong dahon ng laurel sa gitna ng papel. Saka mo dito ibalot. Pag ganito ating ibalot, yan, papasok po sa atin. Pagkatapos po nito ay ilagay mo ito sa iyong wallet. Ilagay mo ito sa wallet at i-claim mo sa iyong sarili na ang mga swerte ay papasok sa iyong buhay. Lagi nating tatandaan, dapat kasama pa rin natin dito ang pagsisikap, paniniwala at syempre ang ating panalangin. Dahil kung mayroon tayo nun, siksik, liglig at nag-uumapaw na blessings ang darating sa atin. Okay? Pero sa mga hindi naniniwala, huwag po ninyo itong pansinin, huwag po ninyo itong gawin kasi para lamang po ito sa may 100% paniniwala sa mga magic ritual.